Hello, magandang gabi sa inyong lahat. I'm Marivic Beleta. YouTube channel, please subscribe po. Please watch. Salamat po. Alam niyo po ba, ang topic natin ngayong gabi ay tungkol po sa mga ghosts. Alam niyo po, ang ghost po ay nakunan ko mismo po ng video. Kasi po, nung may party sa bahay, nakikijoin din pala sila sa party. Kasi yung father ko at yung ate ko po ay nagsayaw ng chick dance. Pero kitang-kita ko po sa camera the other day na ang kasayaw na po niya ay iba dahil iba na po ang kamay. Mahaba po, naku. Ang kamay po ng mga, hindi mo po alam kung multo yun o demonyo na nakisayaw sa kanya ay nakakatakot po talaga ang kamay. Napakahaba po. At iba po ang kamay ng aking ama, maiksi po. Pero ang nakapatong doon sa kamay na yon ay isang kamay ng isang demonyo po. Kaya, malapit na po ang Halloween. Sigurado pong maglalabasan ang mga iyan. At totoo pong nakikisama sila sa mga party po. Kaya po, huwag po kayong matakot. Ah, mag-pray na lang po kayo bago kayo mag-umpisa ng party. Diyan po sa Antipolo, taga Antipolo po kami. Nag-party po kami sa taas ng bahay. At kitang-kita ko po the other day na ang multo po ay gusto lang po siguro nilang magsaya din, makisaya. Kaya hindi naman po yan pinapakitaan lahat. Ah, pera na lang po kung meron kayong third eye. Kaya wag po kayo matatakot. Yan lang po.